Merong nag-comment sa akin, ang sabi niya, Lodi, gawa ka Magnum Ice Candy. Kaya naman pumunta agad ako ng Dali para bumili ng mga ingredients. Dito talaga lagi ko takbuhan kung meron kami kailangan bilihin. Kumuha na ako ng tatlong pack ng chocolate, kalahating kilong asukal, at isang cornstarch. First time ko lang din pala gagawin itong Magnum Ice Candy. Kaya pagka-uwi ko, nagsalang agad ako ng tubig. At nung uminit at kumukulo na, dahan-dahan kong binuhos yung tinunaw ko na cornstarch at sinunod ko na rin yung asukal. Bukod sa evap at condense, pwedeng dalawang creme densada na lang ang ilagay nyo. Pero dahil wala nga ako mabilhan, evap, condense at all-purpose cream na lang inilagay ko. Katapos yung mga chocolate, isa-isa ko nalagay sa plastic na ice candy. Nilagay ko sa mainit na tubig para matunaw. Katapos ay pinalat ko yung chocolate para maging coating. Pagkatapos ay dahan-dahan ko binuhos yung kinanaw natin. O diba, hindi nasira yung chocolate. At nagawa ko nga na isa, ay nilalagay ko muna siya sa yelo para mabilis tumigas yung chocolate at hindi masira. Madami na nga ako nagawa pero syempre hindi naman lahat yan perfect. Unang subo ko pa lang naman to. Nakagawa nga pala ako ng one hundred pieces. Sobrang hirap nga lang ng process. Dahil ubos nga ice candy namin at walang laman. Isa-isa ko na nilagay itong Magnum Ice Candy. Grabe ko, alam nyo lang, sobrang bango niyan. Kahit naka-plastic na, amoy na amoy ko pa rin yung chocolate. Kaya naman maghintay pa ako ng hapon o gabi para tumigas yan. Habang nasa ref pa itong mga ice candy, pumunta muna ako ng tindahan. Bibili kasi ako ng typewriting para magsulat ng sign.
Bili, limang piso nga pong typewriting.
Meron kasi ako isusulat dito para mabasa ng mga customer ko. Magnum Ice Candy, seven pesos nga pala. Lugi kasi ako kapag five pesos lang. Okay naman na siguro ang seven pesos. Para malaman ng mga bata meron akong bagong flavor. Dinigit ko na siya sa labas namin. Pero dahil nga malambot pa at hindi pa ako makakapagbenta, naglagay din muna ako na walang ice candy, malambot pa. At syempre para naman sa mga batang hindi afford ng seven pesos at five pesos lang ang pera, gumawa naman ako ng Milo flavor. Same ingredients lang naman sila nitong Magnum, wala lang ng chocolate. Kaya naman masasabi ko hindi ko kitinipid at sulit ang five pesos nyo dito. Madami nga lang kinakain na oras ang paggawa ng ice candy. Bukod kasi sa pagluluto pa, lalamigin mo pa tapos babalutin mo pa isa-isa. Ito nga pala isang natira ay sobrang cute. Cute size yarn. Pang previous ko na lang to. Kaya naman siguro gabi o kinabukasan pa to sabay-sabay titigas. Sa hapon mas siguro unang titigas yung mga nasa ilalim. At eto na nga, pagpatak na nga ng hapon, sobrang init. May mga batang gustong bumili ng Milo flavor. Kaso nga lang wala pa, kaya naialo ko sa kanila yung Magnum. May mga ilang piraso na kasi nang tumigas sa pinakailalim. Pero huwag kayo mag-alala, sulit naman yung seven pesos nyo. Ito nga isang grupo na to ay tuwang-tuwa. Pero nga iba five pesos lang talaga ang dala. Pero dahil nga sa malabot pa yung Milo, binibigay ko na lang tong Magnum. Nung naubos na nga yung mga ilang piraso matitigas, lumabas muna ako ng bahay at sasamahan ko pala si Boy Skincare na mag-deliver ng mga tinda niya. Dami kasi umorder sa kanya ng Graham Balls at pulburon. Free delivery kasi kapag dito sa Cabuyao. Pero di pala siyang Graham Balls na dalawa ang flavor. Itong M I Mango flavor. Ito namang isa ay nakasulat sa likod ay letter C, ibig sabihin nun ay chocolate. O diba nakakatawa lang, lahat kami meron pinagkakabisihan. Friends supporting friends, hilahan lang kami pataas. Buti na nga lang merong Google Map. Kaya naman alam namin yung mga daan kung saan pupuntahan yung mga customer. Kung gusto niyo pala makita lahat na pinag-deliveran namin ni Boy Skincare, panoorin niyo na lang sa page niya na Boy Skincare. Katapos namin mag-deliver, syempre nagutom siya. Hindi naman ako gutom pero nilibre niya ako. Hindi pa daw kasi siya kumakain nung nagde-deliver kami. Nilibre pala niya ako ng dalawang pirasong malaki na maliit na lumpia. Busog pa naman ako ng mga oras na to pero syempre ayaw ko naman tanggihan. Bukod nga pala sa lumpia, bumili pa siya ng siomay. Grabe ang sobrang gutom ni Boy Skincare. Sa sobrang daming umorder kay Boy Skincare, ginabi na kami pa uwi. Medyo nakakatakot na nga sa daan. Kaya naman nung nasa bahay na ako, nakita ko may mga batang nag-aabang sa akin. Hinahanap nila ako, gusto pala nilang bumili ng ice candy. Dahil nga sa matigas na to Magnum, inoffer ko sa kanila tong flavor na to. At nung natikman nga nila, meron silang sinabi, hindi ko tinuruan yan ha.
Bili na kayo Magnum! Siyete, ano? Siyete!
Masarap.
Masarap! Masarap hanggang dulo!
Oyo, tama.
Abot na!
Yeah!